It's a happy day! Hello everyone! Ayan, nailagay na namin yung mga bato. Basta binalik ko na lang siya, hindi ko na siya inayos. At least gumanda tignan. Hindi kagaya noon na ano, yung iba lubog, yung iba lutang. <laughs> Lutang talaga. Ayan, ang ganda na niya tignan. Pumaibabaw na yung bato. Diba? Oh, diba? Ang ganda. Ang ingay ng ibon. Ayan. May ibon dito. Ayan, daming bunga guys. Daming bunga. Oh, ayan. Zing. Ayun yung ibon. Nakikita niyo ba yung ibon? Lumilipad lang siya. Zing. Thank you for watching guys. God bless everyone. Ayan.